Ngayong nalalapit na ang halalan, mas pinaigting ng Philippine National Police o PNP ang Revitalized Oplan Katok, isang kampanya na inilunsad noong 2012 pa. Bagamat hindi pabor ang Commission on Elections o COMELEC sa kampanyang ito, iginiit ni PNP spokesperson at Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Fajardo na hindi na umano nila kailangan ang permiso ng COMELEC para ipagpatuloy ito. Paliwanag niya, ang Oplan Katok ay hindi isang kampanya na maghahasik ng takot sa publiko at mga botante. Anya, layunin nito na alisin sa sirkulasyon ang mga loose firearms o illegal na armas at mga pampasabog na nagiging ugat ng krimen. Layunin din nito na paalalahanan ang mga individual na may expired license to own and possess firearms o LTOPF na mag-renew ng kanilang mga dokumento. Sa ganitong paraan, matutukoy ng kapulisan ang mga armas na walang lisensya o rehistro.
This will not be used to intimidate or harass anyone, particularly yung mga tumatakbo po nating mga kandidato. At meron po tayong enough safeguards po to make sure na hindi po maaabuso itong ating regulatory power. Hindi po ito maaabuso, unlike po doon sa sinasabi nila baka kung sino-sino lamang po yung kakatukin basta itinuro po ng mga kandidato. Hindi po mangyayari po yon dahil yung naging subject po ng ating revitalized Katok ay yun lamang pong mga nasa database po ng Firearms and Explosive Office na nagpaso na po yung kanilang mga LTOPF at mga firearms registration.
Dagdag pa niya, ang mga operasyon ng Oplan Katok ay isinasagawa lamang tuwing office hours. Maliban na lamang kung ang mismong may-ari ng armas ang mag-request na bisitahin o i-check sila pagkatapos ng office hours. Payo rin ng opisyal, mas mainam na isurrender sa kinauukulan ang mga armas sakaling matukoy na expired na ang kanilang LTOPF.
Wala po muna silang kakayahan na i-renew po ito, ay ini-encourage po natin na isurrender muna po sa pinakamalapit na police station while nasa ilalim po tayo ng election period, at at the moment po na mairehistro po nila yan at mai-renew ay ibabalik po kaagad sa kanila. Basta maipakita po natin sa ating mga pulis po na pupunta po doon sa kanila na on process, yun naman po ay tinatanggap po ng ating kapulisan.
Samantala, mula noong December 31, 2024, nasa mahigit 6,000 firearms na ang na-renew o nananatiling legal, habang higit 10,000 naman ang bilang ng loose firearms na nai-turn over sa buong bansa. Target raw ng PNP na mabawasan pa ang mga iligal na armas bago sumapit ang halalan sa May 12. Sa ngayon, nangunguna ang mga probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija at Bulacan sa may pinakamataas na bilang ng mga nasurrender na loose firearms. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.